Lang nag-cloud nine tayo. Hmm, ganyan yung cloud six.
Da, hila mo na.
Hindi, wala rin ano yun.
Pero dito sa akin, sa kapatid ko, ito yung akin.
Pag, pag tinawag yun, talaga.
Sino?
Mm. <laughs> Hmm.
Yan siya. Hindi na siya lumabas maghapon.
Ito pala yung kapatid ko.
Kain ka, kain ka.
Sabi niya ng tiyahin, di ba kararating lang ng kagabi ata?
Nagalit na siya.
Hmm.
Mm-hmm. Ito ko na.
Isang araw, isang ano, isang araw.
Okay. Hmm.
Hindi na uminom, malasingan. Lapit na
Mm, ko.
Lapit na.
Alam mo ako, number one ako sa...
Mm-hmm.
Pag, pag akyat mo lang dyan, nagbahay mo. <laughs>
Amo niya yung kapatid
Nahakbang na.
At saka iniisip nun, saka iihip doon
ko dito. Ano.
Lalo ka na.
Oo.
paglasingan, di ba?
Malungkot siya kasi wala siya kadate ngayon.
Lalo ka na, iba nang uri mo, isang hakbang na lang.
Charis.
Hindi na ako pa pag malasing ako.
Dito ka nga guys.
Sa kasi maraming ano doon, mga ano rin doon sa
Ako wala.
May mga kulit dun.
Dami rin, dami. Dami na ako na
Dami adik pa.
pag hindi mo ka ano,
Kaya nga yun ang iniisip ko pa.
Hmm.
Gabi na, tapos, ay siya, maraming kilala eh tayo. Ikaw, may kilala siguro doon.
Kaya,
Ako,
naku.
dami adik dun.
huh?
Dami. Eh, kuta yun eh. Dati, dos ang kuta.
Ngayon, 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 puta.
Yung kapatid ko ay sumali sa vlog ko.
Ngayon, ano na?
Oh.
Diba?
Hmm, point na.
Hmm.
Dati, dos ang
So, si John Lester and
Ang alin?
kuta ng kuta ang dos.
Amit.
Doon nakatira yung kapitan, may kuta pa rin doon.
Ayaw, ayaw mo kapitan mo.
Eh, paano? Takot yung kapitan dun.
Bagay, wala naman talaga kapitan mo.
Hmm, takot ang kapitan dun.
Pera lang ang kailangan
Hati tayo dito ah. I-vlog natin tayo. Dito ka.
Takot sikap sa mga tao ron.
Dito ka. <coughs>
Kasi pag pinasok, pag, pag pinagkaisan siya ng mga adik, patay siya ron.
Ano yan?
Hmm.
Baro.
Hmm.
Ating kabit ni Jason.
Oo, yung sinasabi ko, may, may anak kasi yun.
Dito ka na. Dito ka tara.
Hindi, may bahay na sila doon. Doon sa mga Largo.
I can pardon.
Ha?
Mga Largo.
Ah,
Ay, yung nandun, wala na.
Hmm. May
May, may
kaya, kaya
tindahan yan eh.
nakatira rin doon?
pala kasakasama niya.
Hmm.
Ba,
May tindahan yan dyan, oh.
Patapos na to, Ter.
Ah.
babili daw yung ano, lupa nito sa sa sa
Mm.
May isang ano pa dun bahay eh, sa loob ng bahay.
Luzon. Yung, yung, binib- yung binibenta raw niya.
Oh, sila lang yun, nangungupahan lang yun.
Dapat, dapat si, sila mama mo pupunta rin doon bukas.
Mm.
Sa,
Mm.
Sa barangay. Kasi may lupa. Kayo.
Usapan daw dun eh.
ay, oo, sila.
Yung mga lupa.
Doon tayo.
Ay, si tita mo, ang tiyahin mo.
Damihan. Sila pumunta yun.
Mm.
Saan lahat dito?
Kailangan pumunta.
Pati sa baba?
O, dito daw mga lupa na to, may questionable para, para pala to eh.
Ano yun?
Kaya di ba naningil nung three hundred nung nakaraan dahil ina, nilalakad na yung papel ng ano.
Ano kasi mo eh.
Permit na nga sabi. Ay, permit ano ba yan?
Hindi,
Mm.
Nagbuhol, nag, buwis ng babayad ng buwis.
permit yun.
Buwis daw yun.
Hindi daw buwis yun. Yung pinaka ano na.
Bye-bye.
Diyan tayo sa baba. Diyan.